Guys, kaya nagpunta ako ng Maconmore. Ito, kinuha natin yung uh, machine. Machine for snoring. Ayan. Tatry natin gumamit nito. Tinry ko na to. Na-open na to kasi tinry ko. Ayan. Ayan. With machine. Yan yung machine niya. Ayan. This is machine for sleep apnea. Yan nga guys. Nakuha ko na yung uh, for my snoring. Ito siya. Plus this. Ito yung machine. And ito yung charger. Ito yan. Ito, charger. Ito yung machine, oh. Ito, lalagay ko dito. Ayan. And then, kailangan nakapatong siya sa table or sa, sa table. Oh, yeah. Hindi siya pwede sa, ano ha, sa bed. Kailangan siya sa table. Dito. Yan siya. Diyan ko siya nilagay. Ah, may, yan. Dito ko siya nilagay. Para, yan. Kailangan niya itong, ito yung charger niya. Yan. Kailangan siyang isaksak sa kuryente. Yan. Okay. Yan. Nag-on na siya. And then, kailangan ilagay ang, wait, ilalagay natin. Meron tayong ito. Lalagay natin to. Ito siya. Yan. Wait. Yan. <clears throat> May time siya. Ito yung, ilalagay natin dito yung hose.
Yan. Yan, okay na yan. And then, guys, yan. Ayan, may time siya. May time siya. Okay, guys, ito. Ito, ito siya. Ilalagay ko to sa aking ito. Ito para sa nose. Ito para sa ito. Hmm. Ang paglagay, ang pagsuot ay ganito. Ayaw niya. Paano ko ba? Ah, ganito. Kapag nung naisuot ko na ito sa ilong, yung hangin is dumiretso na sa ilong, then dapat hindi naka-open yung mouth mo kapag, kapag ginagamit to. Kasi magda-dry at mali yung magi-, mahirap, mahirap para sa'yo. Basta kailangan hindi siya naka-open ang bibig. As in, naka-close talaga siya. Ito pala guys is, uh, libre for one week. And then, bibili ako.